Mag-inang nais makauwi sa probinsya at inang nais ng uh, at inang nais ng wheelchair sa anak na nakatakdang maoperahan sa paa. Parehong tinulungan po ng Punto Asintado Reload. Narito ang report. Natutulog lamang sa paligid ng Philippine Orthopedic Center ang pamilya ni Jennifer Thiam na mula pa sa Isabela. Kwento niya, ipinapagamot niya ang kanyang labing-walo anyos na anak dahil sa sakit na scoliosis. At dahil kapos at umaasa lamang sila sa mga tulong na natatanggap mula sa gobyerno, naisipan niya na lumapit sa A C T C I S Party List Action Center at Punto Asintado Reload para muling makabalik ng kanilang probinsya.
Lumapit po ako dito sa tanggapan ni Sir Erwin Tulfo kasi gusto ko pong humingi lamang po ng financial na transportation para po makauwi kami ng Isabela kasi po yung anak kong may scoliosis na malagyan ng spinal cord, matagal yung ano niya, processing.
Agad namang dininig ng aming tanggapan ang hiling ng pamilya. Noon ding araw na yun ay nihatid ng aming team sa terminal ng bus si Nanay Jennifer kasama kanyang dalawang anak at apo. Bukod sa hiling na pamasahe pauwi ng probinsya, may pabaon din kaming wheelchair at tulong pinansyal na inabot sa mag-iina.
Sir Erwin Tulfo, my idol na number one po. Magpapasalamat po kami sa tulong na binigay niyo sa aking anak. Kasi po talagang hirap po ako sa transport.
Isa pa sa tumatambay sa Philippine Orthopedic Center ay si Nanay Leonora. Inaantay niya kasing maoperahan ang kanyang twenty-six anyos na anak na may bone tumor cancer.
Nasa labas pa po kasi naka-schedule ang chemo niya itong Lunes po. Nasa labas kami kasi nakiusap po ako kasi pag nagbibiyahe mahirapan ang anak ko magsakay ng jeep kasi wala po kami pang taxi. Mahirapan siya.
Dahil hirap nang makalakad sa laki ng bukol sa paa, nais lamang ni Nanay Leonora na mabigyan ng wheelchair ang kanyang anak.
Ay kasi ma'am, kailangan talaga sa anak ko ang wheelchair kasi maputol po ang isang paa niya. Pero sa ngayon, nagki-chemo pa siya.
Agad naman dininig ang hiling ng wheelchair ni Nanay Leonora para sa kanyang anak.
Uh, ma'am, nandito na po yung inilapit niyo po sa amin para sa anak niyo na may bone tumor cancer po na wheelchair po, ma'am.
Lubos naman ang pasasalamat ni Nanay Leonora sa agarang pagdinig ng kanyang kahilingan at sa wakas ay maiibsan ang hirap na dinaranas ng kanyang anak.
Salamat nga talaga. Malaking pasalamat ko talaga kay Sir Erwin Tulfo na nabigyan niya ako ng ano, wheelchair talaga. Yan talaga ang pinangarap sa anak ko, magkaroon sa sariling wheelchair po. Kasi mahirapan po siya pumunta ng C R. Hindi kaya nga, ano kasi ang laki kasi ng paa niya eh. R C S Party List, maraming salamat po sa inyo.
Alright, walang uh, anuman po at handa kaming uh, tumulong uh, sa lahat ng mga nangangailangan sa abot ng aming makakaya, Bayan. Ah, ang inyong lingkod at uh, siyempre ni by Congressman Erwin Tulfo para po sa inyo yan.